May mapapauwi pa ba tayo dito sa Pilipinas?
Ah, pwede naman umuwi. Andiyan naman immigration ah.
Okey.
<laughs> Hindi naman kayo pinagbabawalang umuwi. <laughs> Yung mga ayaw umuwi, eh, kung tayo ay ah, merong basihan para sila ay pwersahing umuwi, edi gagawin natin.
Mhm.
Alam ko naman na tumbok mo, men.
How about okey.
<laughs>
<chuckles> So your message to your critics?
Yeah. Ah, walang problema. This is a free country. I really welcome the criticisms.
Oo.
Ha?
Mhm.
I like the criticisms. Saka yung memes nga, nami-miss ko na eh. Dahil wala na ako nailalagay sa aking timeline eh. Gusto ko yung mga memes, inaabangan ko nga yung paano yung mga bagong memes, eh, yun ang hinihintay ko para magkaroon naman ng maraming hits ang aking ah, timeline.
Oh. Oo.
So, uh, this is a free country. Ang democracy ay alive. Yan ang sinasabi natin. Huwag kayong matakot na mag-express ng inyong mga opinion as long as you do it within the bounds of the law.
Mhm.
You just do it uh, within the limits of decency.
Mhm.
Para siguradong marinig ang inyong boses. Let's be empathic about it.
Hmm.
Kung may criticism kayo sa akin, may criticism kayo sa organisasyon ko, sa P- Philippine National Police, iparating nyo so that we'll use it as a basis for improvement.
Mhm.